Hello! So it's me, Xharrie again and forever. Charot. So, alam niyo ba, auntie ko, it's academic break ngayon ng mga schools, di ba? So, public school and mga private school, it's academic nila, kineme. So, basta ganun siya. So, parang sinabay lang din nila sa undas yung academic break. So, anyway, kahit na wala naman academic break, talagang pag undas, alam natin yun, wala naman talagang pasok. So, bakit ba? Bakit ba sinabay pa nila yung academic break sa undas? Ay, kineme lang. Ay, joke lang. Baka mabash ako dyan. So, ayun, dahil nga academic break ngayon, pati ng school and mga colleges, so, it's me! Andito pa rin sa aking kwarto. So, pag walang pasok mga auntie ko, so dito lang ako talaga sa kwarto ko nag stay. Anyway, eh, kahit naman talaga may pera o wala, hindi talaga kasi ako galang klaseng tao. Hindi ako yung tipo na pag walang pasok, magagala, pag walang pasok, magkineme, gano'n, gano'n. So, oh my God, gusto ko mag-stay dito sa loob ng bahay at mag-video-video lang kaneme ng ganyan, magkakapera pa ako. Kaya sana lumabas ako ng bahay, hindi ako magkakapera doon mga auntie, di ba? So anyway, ay, kakaligo ko lang, pero bakit parang ang itsura ko mukhang binasa na siya, ante? Mukhang binasa na yung auntie niyo for today. Kasi nga sobrang init dito sa kwarto ko. Eh, yung panahon naman kasi ngayon mukhang makulimlim, di masyadong mainit or sunny. So, sobrang init mga auntie ko. Kung nakikita niyo naman. Sa kilikili ko, medyo pawisin. But anyway, hindi naman ako kakabahan ng pagpapawisan ako dahil wala naman akong putok. Kahit kailan, never ako natakot sa mainit na panahon. At kahit kailan, hindi ako natatakot pagpawisan. Kasi nga, wala naman ako putok ng auntie ko, di ba? Anyway, so gusto ko matulog. Naantok ako. Masarap matulog pag walang pasok. Bye! Ay, nabuangan si auntie niyo, oy.